Ayon kay Romualdez, di tulad ng paratang ng mga Discaya, walang sino man ang kayang manuhol sa kanya at wala siyang kinalaman o binibigyan ng kahit anong basbas na gamitin ang kanyang pangalan sa paraan na ipinipilit ng mga ito. Pagdidiin din ng speaker, oo nga trabaho nila ang pagdebatihan at aprubahan ang panukalang budget ng bansa, pero wala silang papel sa pagre-release ng pondo o pangingialam sa mismong pagpapatupad ng proyekto. Bukod kay House Speaker Romualdez, magkakasunod ding pinabulaanan ng mga kongresista ang anilang walang katotohanang alegasyon sa kanila ng mga Discaya. Sa isang pahayag, iginiit ng mambabatas na hindi totoo ang alegasyon ng mag-asawang Discaya. Si Congressman Vargas naman, kinumpirma na nitong kamakailan ay hindi naman nagkaroon ng proyekto ang mga Discaya sa kanilang distrito. Plano rin niyang maghain ng kaso laban sa mag-asawa. Habang si Pasig Representative Roman Romulo naman, nakasama sa mga nakatunggali ng partido ni Discaya sa local elections, agad ding pinasinungalingan ang alegasyon. Pero pinag-iisipan niya pa kung kailangan pa ba maghain ng kaso laban sa mga Discaya.
Sa totoo po, no, kahit unang-una ko pa lang na nanungkulan bilang mambabatas, hindi po ako nakikialam sa bidding sa aming sa DPWH. Sa sobra kong inis na <laughs> sa totoo na pwede niyang banggitin yung mga bagay na ganito, para ayoko rin sana ma-dignify yung taong ito na nagbabanggit ng ganito. So again, ano, pwede kong gawin yun, pero sa totoo, kilala naman ako ng mga tao. Alam naman nila totoo yung pamumuhay ko.
Sa pagharap naman ni Representative Marivic Co-Pilar sa sesyon ng Kamara ngayong araw, mariin niya ring pinasinungalingan ang pagdadawit sa kanila ng mga Discaya dahil ni anino nga aniya ng mag-asawa ay hindi niya nakita ni minsan. Tinawag din ni Pilar na tahasang paninira sa institusyon ng Kamara ang ginawang ito ng mga Discaya.
Ni Anino, ni Sara o ni Curlee Discaya, di ko nakita. I have never spoken to them, nor have I ever authorized or allowed any representative to deal with them. Mukhang may political agenda ang pagdawit sa aking pangalan. Tama ba ang listahan ni Discaya?
Tinawag namang hearsay ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang pagdadawit sa kanya ng mga Discaya. Aniya, pawang kasinungalingan ang mga alegasyon na ang tanging pakay ay lituhin ng publiko sa 2025 budget na masinsinan namang binusisi ng parehong kapulungan ng Kongreso.